Ito ay update lang doon po sa mga one-way. Kasi pansin ho natin, may mga one-way po pala, di ba, na especially dyan po sa may part po ng ito ng Olpi na siyang nitong nakalipas na pagkakataon is meron po yung ito, hindi naman po pagbigat, pero yung nga pong nakalinya, di ba, ng mga motorista. Alamin ho natin at the same time, kumustahin na din po natin yung monitoring din po ng POSD, di ba, doon po sa nakatiwangwang lang po na kalsada ho, or na hindi po nagawang kalsada po diyan. Of course, yung ilan pa pong mga usapin na tinututukan po ng POSD. Sa ating line, mga kabombo, ang Public Order Safety Division Chief po ng Cauayan City, si Retired Colonel Pilarito Malinlin. Magandang araw po sa inyo. Magandang umaga, naimbag nga bigat, POSD Chief. Sir, ito, bumati po muna kayo sa lahat po ng mga listeners and viewers po natin.
Naimbag nga bigat tayo amin kadagiti kua, kankanayon nga agdingdingngeg iti Bombo Radio tayo. Good morning, Ma'am Angelica.
Well, agyaman, POSD Chief, iti oras mo. Pero magkikumusta ho kami, sir? Ano po, kumusta yung monitoring po ninyo sa mga one-way na mga ito, kalsada po dito ho sa atin pong lungsod po ng Cauayan po, POSD Chief?
Yes, isu ngarud dayta daydiay implementing guideline rules. Isu ngarud nga impaayab amin iti konseho dagitoy nga kontratista maipanggep kadagitoy ongoing road construction or road development. Nga no sakbay nga mangrugida kadagiti project da, nangnangruna dayta panagkumpuni wenno panag-repair kadagiti kalkalsada tayo. Masapul nga mangalada pay laeng iti pammalubos iti konseho through the public order and safety, ta hamida nga ikkan iti rerouting roads no handa nga makipag-coordinate kadakami, ta dakami ti agaramid iti rerouting road plan da dagita nga kontratista nga isu idi last week, nangrugiak manen nga nag-inspection kadagiti road construction project. Ket uppat laeng dagiti nakapag-submit iti road concrete plan na rerouting. Dagitay uppat kadagitoy, isuda laeng dagitoy iti kompleto iti signage da, dagiti requirements no kasano da nga irugi iti road construction. Ta no awan daytoy rerouting, approveran, pa-approve ko daytoy ti konseho, handa nga mabalin nga mangrugi kadagitoy nga road projects. Isu nga dagitoy projects ita nga panawanda lattan nga Awan dagitay signage na, nangnangruna ket iti kalkalpas ti bagyo, diay Paolo, napanko nga nilikaw amin dagita, hinikutak amin dagita. Siyempre, natumba dagita, ta siyempre, bagyo ngarud. So, inay-ayos ko, saludsodek, nasino't makin-construction kadagitoy, awan makitami kadagitoy nga tattao da. So, kunak met, despite of the orders from higher DPWH siguro deta baro nga sekretaryo iti DPWH ni Dizon, Vince Dizon, to suspend all the road improvements or road development. Ngem makitak met ditoy Cauayan, ket everybody is kompleto met. Ante maammo ti masao nga subconstruction, wenno subcontract. Makita met ket mayat met dagiti kalkalsada nga inar-aramidda, but only kadakami iti anti public order and safety, dagiti traffic rules and regulation, masapul koma nga urnosinda, ikabilda dagiti kompleto nga requirements. Kasla koma ti panangikabil ti signage, deep excavation ahead, road construction is ongoing, adda koma dagidiay ikabilda nga, kua, nga dagiti ribbons, yellow ribbons, ken daydiay blinkers, lights, dangnangruna iti rabii. Isu nga kunak kadakuada, maglagay kayo ng mga flagmen, kunak kadakuada, ag-traffic iti dagita madama nga ar-aramidenyo nga kalsada, tapno ti kasta, haankay nga ag-cause iti congestion of traffic. Ta kasi ngamin, kitaen ditoy Bombo Angelica, ditoy Olpi, makitak, apay nagbayag ti pannakailippasna dayta. Ditoy yan ti Maramag Street, San Fermin amin dagitoy. Okay met, tuloy-tuloy met. Ta ammok dagitoy akinkontrata ta. Ditoy yan ti FLD Street, iti mismo nga ayanko, ti sango ti balay. Ongoing met iti construction da ket kunak pay kadakuada, bilisan nyo, kako, at magdi-December na naman tayo, kailangan natin ang mga roads ay matapos na. So, dapat dagiti talaga alisto ti pannakaaramidda. Ngem datoy Ipil Street, no ammom datoy Ipil Street, no ammom data old, old, old cemetery, Roman Catholic yan eh. Ipil Street, corner Bukag Street.
Ket pinanawan na latta ti project data nga awan pulos iti signage ta kadagidiay ar-aramiden da kalsada ta. So, in-inspection ko dayta idi Lunes, pinicturak. Ta adda ti maysa nga kua nga kailian tayo nga napan dita, eh, bakit nakasara? Bakit yung iba nakabukas? Hindi mo alam kung saan ang one way. So, sinalsaludsod ko na sino ta ken project, awan iti makita mi nga tao da. So, kung sino man yung may kontrata dyan sa may kuan, Ipil Street, dito sa may old cemetery, yung saradong sementeryo na dyan, pakiayos yung inyong mga kalsada doon na ginagawa ninyo kasi that will cause an accident. Nangnangruna iti rabii, no addan dagidiay naikabil tayo nga kua nga street light ditan, ta dayta ti priority ni Mayor JCD, dagiti street light iti nauneg nga luglugar kadagiti barbarangay. Ti question kadagitoy, awan pulos ti makitam kadakuada nga signage da ket adda dagidiay deep, deep excavation da, adda dagidiay kaling, adda dagidiay dawel. No ammo diay dawel nga makuna, adda ti landok nga dayta nga nakausli. Oh, that will cause an accident. Adu ti natnatay nga kasta nga naiyabot dita, naikursong dita, anakay ti maaramid, dayta ni Apo Dios, adda man mapasamak, maubonka kadagidiay nga lallandok, isu dayta dawel nga ibagbagada. Bombo Angelica. So, this is a warning to them.
Well, ito, Yes po, oo, POSD Chief, kasi pansin ho namin na yung pong mga kuhang mga ito videos is dun po sa mga one way, mga hindi po maayos po na mga eto construction, wala po yung binabanggit nyo nga po mga signages.
Bombo Angelica.
Somehow nagko-cause po ng traffic po talaga dito sa ating lungsod.
Oo. Kasi madamak nga ikalkalibrate, maika 1 to maika 4 days ko tattan, madamak ikalkalibrate, dayta nay street traffic lights tayo. Dita no pansinin nyo, dita Cabatuan Road, corner Quezon Street, going to Manila, going to Aparri, north and south. Madamak pay lang kami ti kalkalibrate dayta. Ta haanko ammo daydiay number of minutes. Ta ngamin, kasla repair lang ngamin dayta. Do hampay nga nalpas, i-calibrate mi pay dayta. Isu nga daytoy questioning tayo ditoy mapan ti Olpe. Actually, sarado na kasi ang papasok diyan.
Awan ti sumrek itan nga ania mga klase nga luglugan, gapu ta daytoy construction site ditoy Maramag Street, deta, rummuar ka itoy anti Volvo, no mo ti Volvo, San Fermin, Cabaton Road na yan. O, ditoy met kini Doktora Garcia, ditoy anti corner ko, ti sango ti balay. FLD Extension yan, street yan, haan nga boulevard. Sarado rin yan. No, daka diay Rizal Street, turn left ka koma, labsam iti OTEP, kunana, sa turn right, adda gasolina ni diay, isu diay, diay FND Street. O, isu diay ayan ko diay, rummuar ka diay ni Doktora Garcia ken deta UPH, Perpetual Schools, di ba? So, sarado dagita. Isu nga, iti amin nga pagnaan, there's no way nga i-reroute ko isu amin, idiay Makuan. Makuan, idiay ti daytay bagbagak nga madama ti kalkalibrate iti traffic lights tay dita. Gumanggana naman na only kami maala diay number of minutes na. No napartak la unay wenno nabayag. So, madama mi ikalkalibrate. So, lahat ng mga sasakyan diyan ay diyan ang patunguhan niya. So, adda dagiti bollard mi ditoy San Fermin, I am trying to, pinapag-aralan ko na kung <clears throat> during rush hour, kung pwede nang tanggalin after the rush hour. Adda laeng iti kabil mi diay, diay ti Dacanay Street, this is San Fermin tan, Bombo Angelica, San Fermin tan. Diyan sa may Dacanay Street, <clears throat> yun lang siguro ang kami katin ti bollard na diay, but no left turn. No aggapu ka ti palengke, rummuar ka ditoy diay dati nga gasolina iti diay Total, no left turn ka diyan, no left turn, always right, always right, always right. Same thing true diyan sa may Romulo Bucag Street, dito ti Everise. Oh, Everise, yung dating old SNJ. So, the same, no left turn ka dyan, no left turn, always right, always right. Tapno ti kasta, haan nga <clears throat> ma-congest ti traffic ita, haan nga agsisinnabat. So, diretso lang siya, diretso, diretso, diretso. So, maganda naman. Only, siyempre, alaen ti sektor iti business sector met, ta siyempre, maapektaran da met piman kadagita negosyo da dagita. Instead nga, ito na yung business establishment ko, I will just park my vehicles there. Basta handa nga obstruction, handa nga double parking. Yun naman ang gusto ng ating mga business sector. Pero kunak met kadakuada, unawahin nyo, kako, ta umad-adu met ti lugan, always, ang pinapag-aralan namin is maibsan ang mga Build up ng traffic palagi, especially during rush hour. Maawatan da met, ta ngamin ti questionin da met, manglikaw da pay ngamin agpayso. Eh, talagang ganun talaga. Pagka nag-implement tayo ng mga rerouting kako, although that is only an experimental lang naman, experimental for 45 days.
Okay.
So, idulog ko siguro iti konseho to, no mabalin nga totally nga ma-open, but there are some instances lang nga lugar nga haan nga mabalin nga i-openin at gagawin ng batas yan, i-amend na namin yung mga no left turn, right turn ka lang, mabalin siguro, dagidiay siguro, datayan ti ISU during rush hour ngamin, ta siyempre, mano ti i-cater tayo nga estudyante dita, 10,000 kunamon, Bombo Angelica, o yun. During rush hour lang naman. Saturday, Sunday, hindi ko naman na inilalagay yung bollard na yan. From Monday to Friday lang. During rush hour lang siguro namin ilalagay. After the rush hour, maikkat manen. So, ganun siguro ang scheme na re-recommend ko, Bombo Angelica, ma'am.
Okay. Well, POSD Chief, agyaman iti oras mo na ditoy programa tayo.
<laughs>
Well, naimbag a bigat ken agganad kayo nga kanayon, POSD Chief.
Yes, always. Siyempre, ammom met, isagsagana tayo manen dagiti masapul nga in the future, ta siyempre, umas-asideg manen iti panagselebrar iti Christmas nga kunkunadan, aki, masapul na maikumpuni, malpas kano amin dagitoy nga road development. Although, kuna met ti City Mayor JCD, on or before mag-Christmas, tapos na lahat yung mga projects na yan. Ay, ket babala, warning, kadagiti mga may mga construction dyan na hindi pa kayo nakapag-clearance, hindi pa kayo nakapag-submit dyan sa konseho ng inyong mga permits, ay sorry na lang kung kayo po ay i-suspend ng ating City Council ng City of Cauayan. Napaka-istrikto ang ating mahal na City Mayor, Vice Mayor Benji Dy. No, kung gusto niya yung target date na matapos yan, matapos yan. At saka kailangan yung inyong mga ginagawang mga kalsada ay matibay. O, nagadu ti impayabnan nga punong barangay nga adda ti project na ta. I-report yo dagita agar-aramid ti kalsada ta nga hindi nila tinutupad yung target date. So, yun, napakagandang balita yan. That is the order of the City Mayor JCD and the City Council through Vice Mayor Benji Dy. Good morning, Ma'am Angelica.
So, ayan, mga kabombo, yung panayam ho natin ha, with the Public Order Safety Division Chief Pilarito Malilin. Kasi minsan, mga kabombo, meron ho talaga yung nga pong mga reklamo sa atin pong mga kababayan na eto, ang traffic-traffic, mga kabombo, dahil nga po sa meron po yung mga, eto, hindi po pwedeng madaanan po ng mga, yung pong mga tawag dito, yung pong mga kalsada, di ba? Meron po yung mga one-way po ng mga kalsada kasi nga po, dulot nito nga pong mga, ito, construction. Di ba? Road construction dito ho sa ating pong lungsod po ng Cauayan. Tignan po ninyo yung nireklamo po nila dyan po sa may Olpi. Di ba? Nakatiwangwang po yung nga hong road construction po diyan. Kaya tuloy, di ba, yung atin pong mga kababayan, eh, ang dami pong mga sasakyan na ngayon. Di ba, dito po sa atin pong lungsod po ng Cauayan. So, yun po ha, minsan di po nakakaagap, eto, minsan meron na nga po yung traffic, eh, papaano pa? Di ba, kapag ka ganito nga po na hindi po maayos po yung mga road construction at tila ba'y pinapabayaan lang po nito nga pong mga kontratista.